Magsisimula ng mag-ikot ngayong araw ang isang bus ng PUP na nagsisilbing classroom. Aarangkada sila ngayong araw sa Tatalon, Quezon City. Si Bien Manalo sa detalye live. Rise and Shine, Bien.
Yes, Dayan. Ngayong araw, ilulunsad ng Polytechnic University of the Philippines o PUP ang Education on Wheels dito sa Payatas sa Quezon City. Ang Education on Wheels ay isang bus na converted into classroom. Layo nitong magbigay ng dekalidad na edukasyon sa mga marginalized sector, kabilang ang indigenous people, migrant women, at persons deprived of liberty o PDL. Ito mismo ang mag-aabot ng kaalaman sa mga beneficiary. Pangungunahan ni PUP President Dr. Manuel M. Muhi ang programa. Kasama rin ang mga propesor ng Polytechnic University of the Philippines sa site para magturo. Dayan, hindi rito magtatapos ang biyahe ng Education on Wheels. Patuloy silang maghahatid ng serbisyo dahil sunod naman silang aarangkada sa Tatalon sa Quezon City bukas, February 1. At Dayan, maya-maya lang ay magsisimula na o magbubukas na ang Education on Wheels na maghahatid ng kaalaman at pag-asa para sa ating mga kabataan. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Ang gandang programang ito ha, ng PUP. Maraming salamat, Bien Manalo.